Hi guys! Samahan niyo akong magluto ng paborito kong ulam. Ito yung ulam na nung kabataan ko pa is gustong gusto ko na. Kahit pa may nakahain na masasarap na mga ulam, ito pa rin yung gusto ko at ito yung hinahanap ko. Sabi pa nga ng lolo ko noon eh, sa side ng nanay ko, eh, nasa na dito yung apo ni Balbino? Lolo ko sa side ng tatay ko. Na maraming masasarap na ulam pero yung hinahanap alamang. <laughs> Yes po, alamang yung pinakapaboritong ulam ko nung kabataan ko. Even until now. Pero dahil nga matanda na ako at marami na akong nalalaman and alam natin na yung alamang is napaka-salty, not good to our health, syempre laylo na tayo. Anyway, nung nag-aromatic na yung ating bawang, nilagay ko na yung alamang. Gisahin lang natin hanggang sa matuyuan. Pag kayo ba naluto ng alamang, hinuhugasan nyo pa? May nalaman kasi akong hinugasan yung alamang bago lutuin eh. Para malesen na yung saltiness niya. Napakaalat naman talaga kasi nito eh, kaya nga hindi siya healthy. Pero pag moderate naman yung kain mo, pasok pa rin naman, di ba? And then pag natuyuan na yung ating alamang, saka ko nilagay yung ating itlog. Ginisang alamang na may itlog ang ating recipe for today's video. Kayo, anong luto ng alamang yung pinakagusto nyo? At painin lang natin hanggang sa matuyo yung itlog or maluto yung ating itlog dito. Tinikman ko naman siya, hindi naman siya ganun kaalat, kaya ox na, goods na to mga mawi. At masarap ito pag sinangag din yung kanin. And then, may kape puro, wow! For sure, mapapadami na naman ako ng kain nito. Kaya nga ang sabi ng nanay ko eh, nung hindi pa ako nakauwi dito, sabi niya, hindi talaga ako bumibili ng alamang ah, kasi bakit? Mapaparami yung kain ko ng kanin. Eh, alam nyo naman, mga matanda na sila, hindi na healthy yung more eat of rice, diba? Kaya sa tinagal-tagal ko na dito, ngayon lang siya nabili. At kalahati lang to nung sinahog namin sa ginisang pakbet nung nakaraang araw. And that's it for today's video. Thank you for watching. God bless. Bye!